Pagkatapos ng Tokyo, tara't samahan niyo naman akong ihatid ang personal kong pasasalamat dahil sa kanya nakauwi ako ng Osaka.
After mahigit isang linggo, pagtapos ng Tokyo, ngayon lang ulit tayo nakapag-ride. Dahil may bibisitahin tayong kaibigan. Mamaya makikita niyo kung sino siya. Nakikita niyo na siya sa mga nakaraang mga video ko. Narinig niyo ba yan? Yan yung semi, kung tawag sa Nihongo. Cicadas kung sa English. Ibig sabihin niyan, official na ngayong araw na pumasok na ang tag-init. Naka forty-one kilometers na pala tayo. Salamat pala kay Kuis Aya sa nagbigay ng jersey na to. Napakagandang jersey. U F C C, United Filipino Cycling Club. Yon ang ibig sabihin ng U F C C. Napakaangas, di ba? Yan o. Isang privilege ang makapagsuot ng gantong jersey dito sa Japan. Alam nyo, feeling ko hindi ako deserving sa jersey na to, pero dahil tadhana na yung nagkapaloob na ito, eh, tatanggapin ko siya. Kaya pipilitin ko maging deserving para sa grupo na U F C C. Marami to, maraming membro ang U F C C. Eh, gusto lang sabihin. Ito na, kasama ko na siya. Ito siya, sabi ko sa, sa inyo kanina. Siya yung dahilan kung bakit ako nakauwi ng Osaka. Pinadala niya ako. Siya pa yung nagpadala from Kyoto. So, salamat Brother Nick. Siya yung savior ko. Palagi, palagi na lang. <laughs> Kundi dahil sa kanya, wala. Kung sino-sino pa yung mga kinonta ko, nalapitan ko. Galing, ang bait. Yan, magbabayad na ako kay Brother Nick ng atraso ko. Thank you, bro. So yun, nandito na naman ako kila Brother Nick Mangambala.
Papasira ulit.
Magpapasira ulit ako. Ikakabit na namin yung binigay ni Kuis Aya na brake. Ito. Yan siya.
Papasira ulit.
So, kakabit namin siya dito. Harap at likod. Kakabit namin para kahit papaano maging mas smooth na yung ano niya, yung braking point. Ito rin, binigay dito ni Kuis Aya, itong Vamos. Galing nga, Paris pa. Oh. Ganda, ganda ng uniform. Ito yung partner niya, pat, pati nga bro. Yung pula yan. Yan yan.
Bib short.
Bib short. Ito ang legit na U F C C. Yun, nabudol ako ni, ni Nick. Dapat nagpapalit lang kami ng brake eh.
Nagkasama sa akin at mabubulol talaga.
Nabudol ako ng mga pyesa-pyesa. <laughs> Ayan, pares na kami U F C C. Yan. Ayan ang legit na U F C C. Ako, salin pusa muna tayo. Bye-bye, Aiba. Aiba Bike Shop. No?
Wala nang pinipiling lugar. Dito na kami. Kakabit na namin yung sa ano, preno. Ito kasi ano siya, parang ito hindi siya pasok dito. Half lang yung napepreno niya. Bumili na rin ako ng gulong at saka interior reserva. Pasok, okay na oh. Oh. Gitna na siya. Ito kasi dapat malapatan ng brake to eh. Eh yung kanina hanggang dito lang. Dito sa kabila, okay naman dito sa kabila eh. Ayan. Nagka-problema lang sa likod doon. Ito yung nabili, nabili namin. two four lang siya. At recommended na to sa akin ni Brother Nick. Tsaka itong interior, one two na siya. Dalawa na. After namin makabit yung sa brake, dito kami ngayon sa Mount Heya, Heya Road. Iba yung ruta niya sa papuntang Heya, Mount Heya. Pero ito, Heya Road to. six kilometers na ahon to. Bubudulin pa yata ako ni, ni Nick ah. Ayun, nasarap na siya. Nakaka two kilometers na kami. So, four kilometers na ahon pa. Ewan ko kung mas mahirap to kaysa sa Jusan Toge na inakyat ko bago mag Tokyo. Pero isa lang masasabi ko, mas madali ito kumpara sa Mount Rokko. Doon ko siya makukumpara. Ito, naghihintay na sa corner si Nick. Kanan?
Pwede dito, pwede dyan.
Ah, saan tayo?
Ikaw.
Dito na tayo. Tsaka parang walang dumadaan dito eh.
Sarap ng magaan ng gearing.
Medyo tumaba ka pa ano.
Tumaba pa ako, bigat.
Galing kasi sa Pilipinas, nagkakakain.
Tsaka na aksidente.
Na-aksidente rin siya. Bed rest siya ng two months, no? So two months din na walang practice. U F C C, United We Ride. Tama ba itong dinaanan natin? Kumanan tayo eh. So right tayo, right. Ah, pares lang siya. Ito palang suot namin, di namin ito pinag-usapan. Hindi ito ano, <laughs> scripted ah. Nagkataon na na ganito yung susuotin namin parehas. Dalawang kilometro pa, tapos tapos na ang ahon. After nito, aahonin namin yung four kilometers na mas matarik daw.
Lusong sa kabila.
Sabayan ko siya magpakondisyon.
Isang shout out Cramray.
Ayan. Ayan. Shoutout kay Cramray,
Kay John Katibog.
kay John Katibog, sino pa?
To Ball King Idol. Tsaka kay Kapitan Franklin. Anas Low.
Shoutout, shoutout.
Bali, ten kilometers aahonin namin after na ito, six eh. So may four pa. Kabilang side naman daw siya.
Bilis ni Brad, oh. Namamahinga na dyan.
<laughs> Yung kanina, no?
Aahon pa ulit yan.
Yan, yung nakaputi na yan. Bumubuluso kanina sa bilis yan. Namamahinga na, may F T na siya. Yan, yung nakaputi.
Hindi na natin sasagad doon sa baba.
Hindi na?
Hanggang doon lang sa may matarik.
Sige. Ito, ito yung nakaputi. Namamahinga na siya. Water break kami kasi ahonin pa namin yung natitirang four kilometers. Tapos na kami mag-downhill, sayang. Hindi ko dala yung chest strap ko. Hindi ko napakita sa inyo.
two kilometers lang yung nilusong namin.
Tapos ito, aahonin na ulit namin yung nilusong namin. Okay, game?
Pero actually, meron pa yan.
Meron pa?
Hanggang doon pa yan talaga.
Ito yung nilusong namin kanina. Tapos ngayon, umaahon kami ulit. Itong inaahon namin, nine gradient, sabi ni Nick.
Ito, eleven.
Siyempre, the winner is, kaya pala humataw eh. Lapit na. Kala ko saan siya pupunta eh. Nagturbo eh. <laughs> Ayan, lulusong na ulit kami. Diyan kami kanina nag-water break eh. Takit sa baba. Okay, it's time to go home. Tapos na aking mission. Nabisita ko na si Brother Nick. Ayos na din yung ulit yung bike ko. Nice.
Nabudol ulit ako.
<laughs> Nabudol ulit ako. Ito na yung sumunod na ride ko after ng Tokyo. Brother Nick, bye. Bye.